Para sa bata ang Pasko because kapanganakan ni Jesus.
Ibig sabihin, sinilang siya as baby, yung mga bata yon.
Ito rin yung araw para bigyan natin sila ng mga regalo.
Ito yung time na nagkakaipon-ipon yung family. Dito nagkakaroon ng mga exchange gifts.
Christmas is about showing love and it's our way for the kids para makita nila kahit matanda na sila, gift-giving pa din. It's better to give than to receive.
Tapos haluin mo ng maigi ng parang orange juice. Hi, Kuya Pedro. Ba't mo siya kinukuya? Mas matanda pa kaya tayo dyan ng ilang siglo.
Ang iingay naman itong mga duwendeng to.
Ang Pedro Penduko po ay isa sa mga pelikula ng kabataan ko din na, na ma-share din ng mga bata.
Andun yung mga magic-magic.
Magugustuhan ng mga bata.
Di ba natin tutulungan si Pedro, kuya?
Mahilig din naman ako sa adventure kahit pang-kids siya. Pwede din naman siyang pang-adult.
Uh, papanoorin namin Penduko kasi sobrang star-studded. Kabataan namin tong Penduko, kaya papanoorin namin siya.
Pipiliin ko yung Pedro Penduko kasi parang tagapagtanggol natin sa mundo.
Marami din ako napagaling ah! Kumahusga naman kayo parang wala akong ginawang tama! Gusto kong tumulong, Tang.
Para po syempre mabigyan natin sila ng gandang experience sa Pasko ng mga bata, magpapasaya sa kanila.
Okay ka lang?
Anong klaseng tanong yan? Ayos na ayos ka! Astig!
For all ages, kaya watch nyo na guys.
Kasi ano yun eh, pwede sa lahat, pang family, pang bata, syempre sa bata, maaliw sila sa mga magic. So pag family naman, syempre magaguide din ng mga parents yung mga bata. Pang lahat talaga siya, kaya Penduko yung papanoodin namin ngayong Christmas.
Maghintay ka lang ng mga gimbal. Tatagong, tatagong, tatagong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papakutsa.